Nasa Marikina si Edniel Parrosa, riding in tandem na notoryus umano sa pagnanakaw sa Metro Manila, arestado sa Marikina. Abay, buti nga! RH52 Edniel Parrosa. Kami Edniel!
Magandang umaga ka, Jerry. Mahigpit ang bilin ng kapulisan sa ating mga kababayan, lalo na ngayong magsisimula na yung Undas Exodus, na pag-ibayuhin yung pag-iingat doon sa mga kawatan na maaring sumalisi. Hindi lamang sa online, hindi lamang doon sa mga iiwang bahay-bahay, kundi maging sa mga kakalsadahan. Kaugnay niyan ay may bagong huli itong Marikina City Police na riding in tandem na notorious umanong nag-ooperate sa ilang mga syudad sa Metro Manila, hindi lamang dito sa Marikina. Ang isa sa mga tinitignan na ka Jerry ng Marikina City Police, eh baka bahagi pa ito ng mas malaking sindikato na nag-ooperate.
Sindikato. Aba.
Oo, sa parehong modus.
Ano modus niyan? Ano modus?
Alamin natin sa ating kasama ngayon si Police Colonel Jenny Tecson, ang officer in charge o acting chief ngayon ng Marikina City Police.
Sige nga.
Colonel, good morning ho. Kasama natin si Ka Jerry. Sinong grupo ito? Ano ang kanilang modus, ma'am?
Yes, sir. Magandang umaga po, Sir Jerry. Si Colonel Tecson po ng Marikina Police Station.
Gandang umaga po.
Ako pang officer in charge ngayon po dito. Yes, sir. Kagabi po ay mayroon po tayong naaresto na dalawa pong lalaki na riding tandem at batay nga po sa ating pananaliksik, sila po ay involved po sa mga pananalisi sa mga sasakyan at sila po ay ating kakasuhan ng robbery with intimidation, violation of Republic Act 10591, yung illegal possession of firearms and ammunition, at yung RA 11335 Motorcycle Crime Prevention Act po. Nangyari po ito kahapon po ng 7:40 kagabi na kung saan mayroon pong isang babae na may edad na po na taga Marikina na kanila pong biniktima habang siya po ay nag-aantay sa kanyang kaibigan. Nang mayroong bumaba po na isang lalaki na lulan po ng motorsiklo at siya po ay tinutukan ng baril. Sa gulat po at sa takot ay agad pong binigay ng ating biktima ang kanyang cellphone na nung time din po na yon ay mayroong tayong mga personnel po na nagpapatrolya kung kahit nagkaroon po ng hot pursuit operation na kung saan nagkaroon naman po ng habulan dito nga po sa JP Rizal Street na kung saan yun po yung tinurong lugar na patungo itong nakamotorsiklo. At yun nga po, nasukol po doon yung dalawa at nakuha po doon si alias JP. Pero po yung kanyang driver na si alias Alas po ay hindi po nakuha. Pero nagkaroon pa rin po tayo ng follow-up dahil po nakuha po tayo ng impormasyon kay JP na ito pong si Alas ay taga Antipolo. So nakuha natin ang kanyang address sa Antipolo kaya pinuntahan po siya ng ating Mga kapulisan sa pangunguna po ng Substation Commander 1 na si Police Captain Amy Villarmino, kasama po ang ating S2, si pangunahan naman po ni Police Captain Soriano. At dito nga po, napag-alaman natin na nung nasa Antipolo na po sila, itong si Alas, si alias Alas, ay naka-check-in po sa isang hotel sa Antipolo kasama po ang kanyang girlfriend. Pero nakuha po natin si Alas, sir, sa kanyang bahay po sa Antipolo.
Ba? <laughs>
At sila nga po nadala dito, nakakabalik po sila dito sa ating headquarters kagabi. Escort po sila ng ating taga-Intel at yung ating CMRU na bandang alas 11 pasado na po kagabi. At yun nga po, nakikipag-ugnayan tayo, sir, sa iba't ibang mga opisina pa po dito sa ating nasasakupan. Baka may mga biktima pa po itong dalawa na to para sila po ay lumutang para po magsampa ng kaso dito. Gawa ng nung nauna pong nahuli, sir, si alias JP, ay nakuhanan po siya ng barel na kalibre 38 at yung kanyang half face mask po na helmet. At sa follow-up operation naman na kung saan nakuha rin po si alias sa Alas, nakuhanan po siya ng isang iPhone color white, yung kanyang full face mask helmet, nakuha rin po sa kanya yung kanyang Yamaha NMAX na yun po yung talagang ginagamit nila, na talagang nagmamatch po dun sa mga, kung mapansin niyo po, sir, yung mga nakaraang mga buwan, kung di po ako magkamali, July po ata yun, ay yun yung dinidescribe nila. So tayo po ay naniniwala na ito ay hindi lang ngayong pagkakataon, hindi lang nung kagabi, but nasabi nga po ng ating mga kapulisan dito sa Marikina na talagang notorious po ito. So with their arrest, sir, we're hopeful na, we're hoping rather na sana po ay mabawasan na ito, pero makipag-ugnayan pa rin tayo sa mga ibang kapulisan natin, unit outside the Marikina, na baka may mga ibang grupo po ito na same modus operandi po ang kanilang ginagawa.
Anong indications, Colonel, na bahagi pa sila possibly ng mas malaking network dito sa NCR?
Kasi imagine, kung titingnan natin, sir, they're both from Antipolo and yet dito sila lumalaro sa ating nasakupan sa Metro East and even sa Quezon City. Ito nga pa lang si, ano sir, maidagdag ko na po, itong si alias sa JP, mayroon po siyang warrant of arrest nung sinek po natin na inilabas naman po ng San Juan RTC.
San Juan naman, ba talaga, ano?
So for violation of trespass to dwelling po, violation ng RTC Article 280. So, sinecheck din pa natin sa iba kasi nga po, pero itong si alias sa Alas, base sa ating tiras, wala pang lumalabas, pero sabi ko nga po, tignan pa rin, he might be using other names po. So, yun yung ating tinitignan, sir.
Ma'am, maraming babiyahe ngayong panahon ng Undas, long weekend. Kanina doon sa una mong impormasyon na binanggit ng live ay tama ba ang sinasalisihan nila mga nakasasakyan?
Pwede bang ma-describe sa amin paano nila tinitiktikan, paano nila pinipili ko nilang mga biktima?
Minsan po kasi, minsan masyadong complacent din yung mga ibang kababayan natin. Bababa na lang, hindi nila tinitignan, lalo kung naiihi. Or minsan naman may kukunin sa likod ng sakyan, hindi nakapadlock yung isang ano, yung passenger seat nila or even in the driver's seat. So minsan tinitignan nila kung nakalingat lang konti, sa kanila kinukuha yung mga gamit, yung mga bagay-bagay na nandun sa harap ng sakyan. Opo.
Ka Jerry, maliban doon sa latest victim na inireport ni Colonel Tecson, may impormasyon tayong nakuha na isa pang biktima ang nakuhaan ng aabot sa 800,000 pesos na halaga ng cash, cards at iba pang mga property.
Uy, malaki yun.
Nasa loob lang yan ng bag na natangay nitong dalawang ito.
Oo.
At yung binabanggit mo, Colonel, yung iba pang mga biktima dapat lumutang na para maimbestigahan din at masampahan ng kaukulang reklamo itong dalawang ito.
Yes, sir. That's why we're appealing to other victims to come out in the open to file charges against these two suspects po. Para siyempre po, para mabigyan din po sila ng hustisya, para ma-end na po yung ginagawa ng dalawang ito.
Oo.
And so they have other cahoots po, ay maituga na rin po nila para mahuli na rin po natin para maiwasan na pong marami po pong mabiktima.
Ka Jerry, baka may tanong ka kay Colonel Tecson.
Mabilis, hindi, Edniel, mabilis yung pagkakahuli. Ano naging factor doon sa mabilis na pagkakahuli, Colonel?
Yes, sir. Dito po kasi, sir, sa Marikina, sir, marami po tayong mga police assistance desk na kung saan hindi po talaga inaalisan po ng ating personnel. Kumbaga, habang nagpapatrolya po yung ibang kasamahan natin, may naiwan po sa pods natin.
Oo.
At lahat po yung sa pods po natin, sir, mayroon po silang radio, mayroon naman po silang cellphone na namomonitor po nila yung mga impormasyon or mga insidente na nangyari sa atin.
Oo. Ayun, importante. Oo.
So the nearest policeman na nandun po na sa nabanggit na lugar, ay siya po yung unang re-responde po.
Oo.
At maagap din naman po na nagre-responde rin po yung ating mga iba pong force multiplier natin dito sa syudad.
Oo. Mula nung mangyari yung pang-hold up, kinuha yung cellphone hanggang sa mahuli sa JP Rizal si JP Rizal.
Yes, sir. Yes, sir.
Mga gaano katagal 'yon, Colonel?
Mabilis lang po siya kasi 7:40, sir. Pagka ano ng 7:40, pagka monitor ka agad, sir, na may ganun, responde yung police natin.
Oo.
Kinausap yung ano, kinuha po nila yung tao, dinala po yung unang nahuli, dinala po sa substation 1, doon po pinaamin.
Oo.
Then nung nagsabi po siya kung nasaan yung kanyang kasama, takbo po kaagad yung tropa natin, sir, sa Antipolo.
Huli ka agad. Oo. Ayun, oh. So, hindi, ang tinatanong ko yung huling, unang nahuli, gaano kabilis yun mula nung magreklamo yung victim?
Mabilis lang din po, sir. Kumbaga, immediately po.
Minutes lang, minuto lang.
Opo, kasi na-monitor po kaagad yun kaagad na naibato po kaagad sa ating Tactical Operations Center.
Yun ang importante. Oo.
Kaya si Tactical Operations Center, nag-shout po siya.
Mm.
At yung commander naman po, nag-shout din kaagad siya ng backup. At nandun na po yung ating TMRU. Then tinawagan niya din po kaagad yung ating Intel Operative para po mag-back up po sa kanila.
Oo.
Tsaka may baril eh, Ka Jerry, may baril eh.
Ayos. Oo. Oo, talaga.
Yung baril gamit siyempre doon sa kanilang modus.
Yes, sir. Actually po, kasi ito nga, yung Siyempre natakot yung ano natin, yung biktima.
Oo.
Dahil pagkababa po na ganyan, tinutukan po kaagad, saka nag-declare po ng hold up. So sa takot po, binigay kaagad yung cellphone.
Oo. Yan ang kainaman na naka-deploy ang mga pulis natin. Congratulations, Colonel!
Yes, sir. Thank you, sir. Magandang umaga po sa ating lahat, sir.
Magandang umaga po.
God bless po. Yes.
Yan ang sitwasyon dito sa lungsod ng Marikina. Bising-busy itong Marikina dahil nandito rin yung Loyola Memorial Park, maliban pa ron sa mga public cemeteries. Ngayon darating na long weekend, Todos Los Santos. Ako si Edniel Parrosa, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.